For today's video again, dito sa Masbate, iinom kami at gusto kong pulutan po ay, syempre, halamang dagat naman tayo, seaweeds. Ayan, meron din kaming sashimi pero hindi ko na nga lang ipinakita. So, malinis na to, putol-putol lang natin para hindi naman mahirap kainin, di ba? Masyado mahaba. Niyaya ko, nagliligpit. Ayan. So, yan, ganyan lang yan. Wala tayong alamang.
Wala.
So, hugasan natin tong siling green. Konti lang, baka maanghangan. Hugasan ko na ang siling green para magkaroon ng konting, mukhang hindi siya maanghang naman. Anghang. Ayan. Okay. Nipisan nyo lang para naman yung kakain. Lagyan natin dyan. Babalat ako ng sibuyas na napakamahal dito. Alam niyo ba kung magkano kilo dito? Ay, parang pareho lang sa atin ang kilo. Pero, syempre, mahal pa din. Lagi niyong huhugasan ang mga binabalatan nyo kasi baka inipis-ipis yan. Diba? Nipisan nyo lang. Yeah. Okay, sabi po nila, pampabaho ng hininga. Okay. Masarap naman yan. Hayaan nyo na bumaho hininga nyo. O, yan. Susunod natin ang kalamansi. Saan yung kalamansi natin? Tita Mel. And, wala tayong kamatis. Pengi ako ng kamatis. Kamayin natin. Malinis naman yung kamay ko. At kung ayaw nyo ng kinamay, bahala kayo. Basta kakainin nyo yan. Pwede na nga siyang kainin ng walang timpla eh. Ganyan siya oh. Sarap. Kasi ang dami kong kinain kanina, so. Ang sweet ng kamatis dito. Natin ng kamatis. Sarap! Ang sarap niya! Kuya Carl, nakikita mo ba ang aking ginagawa? Kamatis.
Hatiin pa natin sa gitna para spread yung kamatis. Ang sarap. Fresh na fresh talaga yung mga binili naming isda kanina sa palengke. Grabe. Tapos sobrang mura. Yung sa atin, grabeng mahal ng mga seafoods. Tapos, lagyan natin ng isang kalamansi lang kasi gagamitin natin yan sa tequila mamaya. At, salain nyo ng inyong daliri para walang buto. Yay! Haluin ulit natin.
Kinamay.
Siyempre, yan po ang tunay na kinamay. Yee! Sarap niyan. So, ilagay lang po natin saglit sa ref para medyo malamig siya. Maglilinis kami tapos mag-uumpisa na tayong uminom.
Wala namang ano.
Maalat na siya. Kasi pag nilagyan natin ng alamang, kailangan natin ng kanin.
Hindi mo
So, kung gusto mong ulamin siya pang kanin, may bagoong or alamang. Eto, wag na kasi kakainin natin siyang ganun. Sarap. At naubos na nga.
Gusto mo pala?
Sarap.
Ginawan ko sa mga pinsan ko, Mars.
Ha?
Ginawan ko yung galing Australia.
Gusto mo ganyan?
Ginawan ko. Mm.
Okay. Okay na, Kuya Carl. Patayin mo na.